Hinihintay ka namin ta. Ice cream? Ay, ice cream kayo?
Nahulog.
Araw ka yan ho, darada ko lasa na di ho. Kano yun eh, 50?
80.
80 Lahat kasama yung ganitong apat, 30.
Grabe. Pag igdi baka matunaw anday ka mabakalan. <laughs>
Pero dako laman ang apa.
So, 15 hon po ang dito.
Siguro 20. Sa mga 20 hon.
15 hon.
Ah, 15.
Ah, 7, 11, 25.
Oh, ikaw nag-ano?
Ah,
wala ka na talagang pangbibitin dito.
Ano tanong? Kung may barya pa.
Parang cellphone.
Ay, hindi kasya man. Nakapira na? Saro, duwa, tulo, apat.
Sige.
Lima. Anom. Ah. Ano? Ha? Sus, mura kang Muslim. Picturean mo nga, Neng. Ah, sino Patrick? Dong. Meron ka na, Dong? Cyrus.
Say.
Ayaw mo?
Kilala mo na ako.
Wawa naman.
Sakit daw, lalamunan.
Thanks. Ice cream tayo.
Dalawa na lang.
Si ano, wala pa yata.
Si Joanna.
Ma!
Ah.
Punas mo!
Ah, sakto 10 pala.
Ma, punas!
Alin ang punas?
Punas sa ice cream ko.
Ay, dilaan mo. Sabi mo, dilaan mo eh.
Dila ko.
Dilaan mo nang mabilis.
Ma!
Ginagawa lang. Sarap ba? Basta totoo.
Hindi yan. Hayaan mo.
Dapat binilhan mo ng gamot si Cyrus.
Nang.
Gamot.
May gamot.
Hoy, anak ko.
Kung saka.
May utang ko sa imong G's.
Saka. Sige, oh, nakapicture ka, ala na.
Ano man na?
<laughs> Tissue daw.
Ano man na?
Ay, mayo na, te. Sarap lang.
Mayo na. Hayaan mo na, ubusin mo na lang yan. Sa kuya, apat. Nasaan na yung may panyo ka ba dyan? Kaya mo ba? Mamaya doon. Mamaya, pag-uwi. Stop over tayo dyan.
Saan?
Diyan, mamaya.
Oo. Mamaya pag-uwi.
Kaya naman daw niya.
Kaya. Good.
Hawak ka sa akin. Sabi mo, malakas ka. Ano ba, next time yung hawak mo?
Yeah. Ikaw na nga.
Lakasan mo.
Ikaw. Yay. Flower sun.
Ganda niyan.
Hello sa akin. Flower.
Ha?
Saan tayo, nanay?
Flower. Flower.
So, isa-isa yung available na kulay. Iyan ang alon. Pagkabos yung tayo na kasi magsawa ka dito. Sunod pag ano na ang sasakyan natin. Super. Yung flower dito. Favorite mo talaga yung purple na.
Makahiya yan. Ay, hindi.
Hindi yung ano.
Nangongolekta ng wildflower si Andeng.
Ang ganda yung flower dito.
Ganda na. Dami naman.
Ito mo naman.
Kunin mo na. Lakasan mo kasi.
Oh! Ito!
Yan. Lakasan mo. Huwag ganyan. Dito oh.
May flower dito. Okay na yan, okay.
Oh, dalawa.
Ayan naman. Ito naman.
Kunin mo.
May tunok, may tinik yan. May tunok, tunok ka. Makahiya yan, be.
Okay na yan. Tara na.
Yay! Dami flower na ako.
Okay. Daming kulay na.
Iba-iba color.
Dali. Sarap ng tubig. Pero may araw parang mga kaanohin ko yan.
Iya.
Ha?
Hindi na natakot si Anding, no?
Hindi na.
Galing naman, no?
Hindi na yan takot.
Big girl na kasi.
Hindi na. Last na yan, ha? Last.
Naiwan pa. Lapit na tayo. Pero madigtilog na pagiling ko.
Ay, man, bigay ko na dito to. Biglang nawala.
Bigla takas na nga.
Aba mo, muli na.
Tara, Jun. Ano? Lang, ano? Agal. Bumabagsak na ang kano.
Doon sa unahan pa, Ten. Sa unahan pa.
Ang ano? Ang kadaw niyo.
Dahil nadakop sa Rondo Maraga. Yaw tugas kadlagan.
Mala na ako, manay.
Laog.
Kabo, gabi ko itong karabot ka po doon. Ah, Julian.
Bad makaramros. Bad makaramros, matarom na kang kuko.
Ay, oh, grabe na niya. Kaya talaga ta.
Oo.
Nagbabakal na niya ako kitang niyog.
So,
So, dinaran tatay na arog kaani kada, pinadaran tatay arog kaani kada pula. Ito nila na kumbaga to. So, kinaakos, kinaamis Cavite.
May wasiwas buhok na.
Igdi nahagad pa din niya, ba igis iraya. Pag dumas binadawahan, bakal na. <laughs>
Pag mayang-mayang, ay, dumas di kayo nag-iba ko Santa Maria. Eh, nga, nagbakal ko. 35, 90.
Anong sili, Noy? Subungan, Noy?
Maski dahon, Gom.
Iyo, iyo, iyo. Ayo, gata, madam ka gata.
Nakakakan ka muna mo. Nakakakan ka na nga mo, diala.
Niyo.
<laughs> Dai pa.
Milo, baga dai.
Bago pag nagluluto ning namo, diretso na may asukar.
Tuto ko kaan.
Dai pig asukaran.
Gusto ko mahamis maray.
Kaday man inya pig asukaran, ta ako, wa ko kung mamis maray. Siya man gusto niya mamis maray.
Yan pala din mo niyan.
Hindi kung nagyan yan. Palibot na baga ning kubo.
Duman, 45.
Mahal kaya ano nila?
Hindi naman na.
Ano daw?
Hiwas, hiwas, hiwas na to.
Magano man daw sa makangalas nga na niya ako ba?
Ano man sila nakaturog na kasbangay?
Oo.
So kuyan duman, dapat na balad na o, tapos kuyanan eh. Na ma kuyan da na mapabakal. Puro ko prasong ko lamang di kanyo tab. Dayan man.
Kaya maga.
Para nagmahal ano?
Di oh. Pwede na ah. Wala, 30 na.
Diretsuhan na ni sa pagkakuyan ko.
Masarap sana dyan yung upo.
Opo, mayo. Ginunawan malagang opo.
Walang upo. Yung dahon ng sili.
Kuya.
Always chicken.
Ang gusto ba kasduhan to, harang-harangan da.
Saka.
Yan daw man iya.
Nangirel man so
Sila dahil mo ta ay subong ake.
sa mga bahay ito, eh bangik may makakarakan. <laughs>
Dagdagan daan sa sili sa inda.
Taman duman sa ta. Kaso kay sa dit sa nakakarigusan duman.
Pero mapresko duman.
Itom-itom ko na.
Kayo.
Yo.
Bakit? Hindi.
Ano tayong prosesyon ng bukas ng hapon? Biyernes Santo. Nahiriling kita manay.
Panibagong bat. <laughs> Ang panghuring bat, yun ang matindi. <laughs>
Lilimasin na yan. Ang tira nyo. Kaya itudo nyo na, mga girl. Ang pangalawang batch, pang main event na. Ay mga buto-butong malalambot, tangayan.
Kadakol mga akit talaga. Kaya makakali.
Kadako mga aki.
Hindi kasi kayo dumala ng kaldero, ang kaldero dyan, pang akin lang. Ay, ito, pangit mo na sundan kagad tubig.
Mabaya ako, baloo ko baga.
Sa 20, 29, mag-aramay ka mo sa muya.
Kadaw man. <laughs>
O daon duman kadakol kakanaon.
29 da.
Ma, may anod man.
29, 30, magkarakan kamo.
Ah, iyo, so kasal ni ano.
Ne.
Kasal ni.
Kaigod man karawat.
Kasi may kasalaon.
Bayon to, bayon to.
Normal lang.
Sino ba yun to?
Ito yung tao.
Sarap, be.
Taga sa inagaw.
Si akin na Wilmer.
Taga dyan sa naman, aki ni.
Valencia.
Mata na lotang ko yan.
Ay, Wilmer. Sila din.
Sa iba yun to?
Bisado mo ano si yun si ano an yun to na tulong ni
Remart.
Ah, sa bunso?
mami mo andin.
Uh-huh.
Remart.
Manlasa na.
Ano ba mo ang kabat sa ang si Nadine?
Na din ano?
Valencia.
Nadine Lustre.
Nadine Lustre.
<laughs>
Kabak?
Ay,
Mataama siya,
Ang kabas ko dyan na Valencia si Elvin. Valencia.
Kay?
Elvin Valencia.
Be, huwag niyong bibigyan ng buto ang mga aso.
Iyo.
Si pa, kabas kong Valencia.
Kunin nyo lang dyan, oy.
Akin yung
Buto, ha.
Kasi kawawa yung mga aso.
Si Jen Valencia.
Tara ka ng buto. Aso maano, ah.
Oo, ayun.
Ma...
Sulitin ko na pagkakaning.
Ipuno sa nila buto.
Ay, yung gustong magkape.
Say! Neng! Ito na ang kape na!
Kaya lang, yun naman. Problema, dua. Ang tasa dua-dua.
Ilan ba kakape?
Di ba to ang dami mong tasa doon?
Kape!
Ay, kubo lang to. Wala mang kung kagamit-gamit dito.
Neng, ah, ito na. Dalawa lang yung tasa dito.
Kayo kasi hindi nagsidala.
Alam mo, kahit doon sa bahay, yung isang karton na tasa, wala na, nabasag na lahat. <laughs> Akala mo marami pa, wala na ngayon.
Ah, tasa. Nga, ang tasa, men. Pero na may laputan.
Pag nahulog, ang lain.
Ang tasa dito dadalawa kay sa amin lang naman ni Tipang. Ngayon lang naman dumami tao.
Ate kayo dito.
Diyan na ba ilagyan natin ng mainit?
Lagyan nyo na mainit eh.
Hindi ba talagyan ng mainit ba?
Ah, Neng!
So, laki-laki mo subo mo.
Kape, lagyan na daw kape.
Para makita yun sa...
Hati na lang kayo tayo.
Yan.
Damihan nyo lang kasi isa ilagay nyo lang dito.
Papabulog, wala. Bakit na? Wala na tuloy.
Mamaya na sila.
Ha?
Mamaya na. Mamaya ka na magkape mo lang tasa.
Pila, pila, ang tasa, pila. Pila ang tasa.
Wala yun ang susubuan na.
Damihan nyo tubig.
O, ito na kanin lang sabaw.
Magkarape sa kainitan ng araw. Oh, dito, dito, lapit dito.
Lay, halik mo dyan, lay. Putse, halik, alis dyan. Medyo ni paghulugan na yun. Namin tayo magharalian dyan.
Manok ko, basta ka ulit nito.
Init yun na, magdikit ko yun.
Ang dapat tato garo ito.
Ano, dagdagan pa?
Hindi kami nakako yun. Baka
Punuin daw po.
Yeah.
Dagdagan konti.
Malugay, ay ano.
Dito po.
Pag tapos na, balik ka agad ta sa boya. Say, pag ubos na, ta, meron pang naka line up.
Second batch. Ay, tapos masak daw.
May nakaw eh.
Dito, sakluan ta naman. Ay, so, water boy.
Ayaw,
Burubus kayan kita kan.
Ako naman!
Nay!
Baka maano yung kamay mo? Binigay mo?
Nahulog. Ang aray.
Wala, nakakain ng buto.
Ako na, ako na.
Ako na, ako na, ako na.
Basta ingatan mo ba? Ang kamay mo.
Kasi naman niyo. Nahalo nyo na. Nandun kutsara, mama, kutsara ka na yung panghalo.
Doon na lang oh, yung ginamit niyo ng baso. Hati kayo dyan. Ilagay mo dyan yung dito.
Matapon.
Oh, tama na yan.
Isalin mo, ha?
Madagdagan ka.
Ang ating mga buto-buto.
Ay, naidikit naman din sa akin yun.
May isda pa tayo dyan?
Ila, isabay ko na niyang kamate.
Oo.
Teka, nihong sama.
Oh.
Umumuli ng maray. Meron pa laman.
Sige na.
Hmm?
Ito na.
Ha?
Mas hindi ka nasasabaw.
Ano yung ito? Yung
Tara na. Uulit tayo. Pagdating nila, Uncle Mortem.
Yo.
Uwi sila.
Hindi, hindi yata.
Hindi.
Hindi ang kulot nila. Pag naman sa dagat.
Ah, di ko makabahag
Nako, pahunat na ako kang native na manok pa duman taon na ako dahil nakatanan ni native.
Iba man talaga natin, ano?
Iba talaga.
So pag-harvest lagi mo yung manok dua.
Ha?
Pag-harvest, yung manok.
Dua?
Pag uran-uran, kasi yung naman kaya.
Alin?
Uran-uran kaya dyan sa pag-harvest.
<laughs> Sa gano'n na nag-aram na kayo. Ano?
Baga,
So, ihanap ko kayo yung laban na.
saro sana ayan ng manok.
Ayun,
Baga. Sa na ano? Wala kaya. Lalo.
Hugas lang ako kamay.
maglaro kayo.
Dalawa sana yan, hindi nahuli yung isa.
Hugas lang ako kamay ko.
Kaya huli na para sa Sabado naman ay
Banggit naman kaya pwedeng huli kaya.
kaya ano ba? Ano kailangan
Ha? Doon, baba. Ha?
Maraming tubig dyan.
Siguro ba?
Ikaw naman! Baka makalmot ka niyan, be, ha?
Lagang maubusan so.
Asawa kuya mo eh.
Bunga.
Si nagdakop.
Saro-saro kaya nadakop.
Eh, sa'yo nagdakop.
Asawa daw kuya mo eh, kaya palaki ka ng baboy doon.
Bali ba?
Ano yung
Kulang
You know.
papa
siguro.
May ilang plato dyan.
Kulang siguro kang plato.
Kaya ko di ko kaan dumaning tada, gunawang giraray. Sabi ko baga to.
Naku, yung dugi.
Naku, nakalimutan. Tukawin ka bata?
Hmm?
Ha? Mangga? Wala na.
Eh, wala.
Ito plato dun. May plato pa doon na yun.
Mangga? Wala na yan.
Sama na sa
Pero ang masasira ba yung masira?
Kaya lang mayong kalamansi na nalingawan kalamansi.
Ito, kung plato.
Ay, krakay sa saragda dahil. Doon ba na?
Tukawin din dyan. Duman bagas balian ko, may tukawan na.
Plato ko lakbang.
Mas may kipapa mo, boy.
Lakbang talaga.
Una, ko nang
Masabaw daw kaso. Sira.
Tukawin yung dudig diya.
Ano nila agmon dahon duman manay?
Sa ha?
Mayo man.
Minsan may putok ang plastic kaya may nagtaga sa luwas.
Puno na tama sa pagpaluto.
May nagsisirit-an, padit-dit. Tukawin yung doon ay
Ikaw, mama.
Sige na. Kain na kayo.
So, isip na yung pagkakanda na, oy. Mga plato ko na.
Isa ang akin manay.
Say. Tugang ni manay man ande. Dojo.
Ah.
Sabi ni Julius Casbago na na-prank na yung antipang ah.
<laughs> Nagduman kaya kami sa Indato.
Duminig niya.
Oh, nadangog pala. Turog baga to pag duman ta.
O turaw.
Iyo.
Nadangog siya na pala.
Sabi, Cole! Harain sinda ko liyaw sa isay. Sa tipang. Na kumayo baga. Niya ako baga, anong oras na magharali? Alas 7 nga ya. Pura niya ako.
Alas 7, nagsakat pa magpasko yan.
Tukawin yung doon na dyan.
Kalayaan.
Niya ako bako digde. Sa kung alas 7 niya ako rayaw na. Wait.
Ako na to.
Nagpa-prank na nga sa antipang ah.
Ano pa? Oh.
Wala naman ito.
Sige na tabi. Tabaka ma, wala, hindi mag totoong ay ma ate ang kuyan.
Nakakakan manggaray.
<laughs> Maagda ka dyan, no? Nakakuyan ka.
Ang tulong bat.
Kain po, pangalawang bat.
Pangatlo.
Pangatlo ba?
Pangatlo na.
Pangatlong bats.
Let's go.
Sus Maria Joseph.
<laughs>
Kaya pala tutong na yung natira sa akin.
Oh, maluwas pa mo.
Kain po, Nay.
Ano? Kaso, so sira ako, luto na
Wala.
Kaya na, may isda dito.
baga, may sira. So, yun na na sira.
Ano, kain na.
Ang sakit biro ni ho.
Kaunon.
Unon.
Ako, ata din mo
Kumain ka na, Deng. Na.
Oh.
Ano mas pa? Kasi lagi ba?
Kumain ka na, Mama?
Oh, iyon na yun.
Lako, isda.
Sabi mo ito.
Ano de? Hindi mo na tabi di oh.
Say.
Bihas lamisa. Malapit nang
Di.
mag-say goodbye ito eh.
Kaya naglalagay na. Kasi nga, kami ba may sira ay
Nay, ba't makadikit sa kawali at ito
Ha?
may dugian.
Na ano yan yung kuya ni...
Ano? Yan sa cellphone ko.
Kain na, sa'yo. Ayun na, luto ng isda.
Yung ano niya, may piklat din din.
Pas ari pa siya, nahulog siya mas payag sa bukid. Sinalong papa niya, natamaan kas martilyo.
Sarap isda.
No, to, metar utong martilyo itong pigpen sa pako. Nabaak ba ano?
Pinatahi.
Da. Na, kuya sa naman narahaya ang kami kas bukid. Grabe dugo kaan, pahibi-hibi. Pag naghibi siya, mabuka.
Hindi daw pag ngirit kami, dahil makangirit.
Sabit pa siya, nagkakamangga pas na.
Ah, kaya pala.
Okay lang, di maiwasan.
Mga to, nasap na. Kasi mga hayop.
Ha?
Pangapat na bat?
Ang apat na ba? Kung magurutom pa, kung may sira, makarakan pa.
Mm. Mga to, nasap na.
Hindi mo baga naapektuhan sa bagas?
Eh?
Miski nababad-babad ta.
Bisa lang ba nga?
Una kulatong.
Deng! Deng! Tingnan mo ba ah? Nahuli ko yung black.
Ano? So,
Nahuli ko yung black. Kasi na nag-irinuman, di gibo <laughs> pulutan.
Mm.
Magtrabaho kay pato, minsan mabarahibo.
Nandiyan yata eh. Yun ang mga dyan.
Marimok na naman maray si Kite.
Gurutom na sa mga ayam.
Nakakapasaan basaan may na ano niya, nagkarakan marimok ang maray.
Gom, ibalyo ta na di maluto. Tara, ikaw sige na at yan na pagkatapos hindi na.
Sige na, sige na.
Tama salang kung saro pang salang para sa mga ayam.
Walang signal dito ha.
Wala ba?
Walang signal dito ha. Hindi ko nakakapanood.
Ning ano?
Tapok sama. Tyler Snowy.
Mga kasaod na sa manok. Ay, manok. <laughs> Ikos.
Oo. Pwede pa.
Overload sasakyan nyo. Overload.
Okay na ang tawa. Ano, basta.
Sa cellphone para makarating tayo sa ibang bansa.
Padara kakambal lumas tindahan.
Makarigos dua kay tadman be. May tanda lang sabon. Ma. Ay, sa sabon, sa shampoo. Ayan. Ano ko din shampoo? Be.
Uwian na. Hindi na masaya. <laughs> May paepal kasi. <laughs> Uwian na.
Oh.
Saka. <laughs>
Ikaw sa cellphone mo hain.
Hanapa.
Plastic mo kina mo na. Julian!
Uwian na.
Bye-bye.